Hello mga palalab! Kumusta ang lahat? At eto, panibagong araw at syempre panibagong vlog na naman tayo. At eto nga si Palalab, sarap buhay, nanonood lang ng T V, kaka-out lang po yan sa trabaho. At syempre bagong umaga nga, ayan, bago ang lahat, magluto muna tayo ng almusal. At ang almusal natin for today's video ay longganisa at egg. Aba, dalawa ang ulam, nakakaluwag-luwag yarn. At eto na nga, syempre, inutusan ko na si Palalab na magtimpla ng kape. Ano, upo lang siya dyan. At ayan na nga mga palalab, syempre bago tayo kumain, magpray muna tayo. At ayan, kainan tayo mga palalab. Syempre, wag magpapalipas ng gutom, lalo ng almusal. Sabi nga nila, ang important meal of the day ay ang breakfast. Kainan tayo mga palalab. Kayo, ano bang almusal nyo dyan?
At
Dahil marami nga tayong ganap sa araw ng Sabado mga palalab, kailangan busog tayo dahil marami nga tayong gawain sa araw na yan.
kailangan
Tayo ay maglalaba, maglilinis, o diba? Ang dami nating trabaho, hindi nauubos.
Good morning mga palalabs. So ayan, busy po sila sa paglalaba. Daming labahan dahil Sabado, oras ng laba. So ayan, tayo ay magluluto naman tayo ng lunch. At ang ating lunch for today mga palalabs ay yan, sinabawang tuna.
At ang pagluluto nga ng sinabawang tuna ay napakadali lang mga palalabs. Ilaglag mo lang lahat yan ng kamatis, sibuyas, luya at sili. At pag kumulo, syempre ilagay mo na yung fish. Ayan, at ayan ang ating pechay mga palalab. Wala kasing malunggay or talbos ng kamote, pwede naman, bahala ka na kung saan ka masaya at dun ka maligaya, ay dun ka, go ka lang. Kumulo na nga mga palalab, syempre nilagay na natin yung ating isdang tuna. Ayan, napakasimple pero napakasarap at masustansya mga palalabs. Talagang mahilig tayo sa sabaw.
At
Kapag kumukulo, kulo, kulo, kulo na mga palalab, ay hulog mo na ang mga pampalasa tulad ng asin, paminta at magic magic. Ayan, imekos-mekos mo na yan. At syempre, wag mo kalimutang tikman. Hindi mong i-adjust ang lasa kung kulang pa ba or sapat na mga palalab.
pwedeng
And after nyan, ilagay mo na yung gulay mo. Ayan, ilagay na natin ang ating pechay at pakuluin lang yan ng ilang minuto, luto na yan mga palalabs.
at
Luto na nga yan mga palalabs, sandukan time na, kainan time. O diba, wala tayong ginawa kundi kumain, magluto sa araw na ito dahil yan naman talaga ang role nating mga nanay, ang paglutuan ng ating mga mahal sa buhay, at masaya tayo kapag nasarapan sila at naubos nila yung mga niluto natin. Ayan, o sige na, wala mo nang istorbo, kakain muna ang lola nyo.
yung ating mga nilabhan, mga palalabs, sobrang dami. Ayan, hanap ko si Palalabs. Tulog pa kanina, biglang nagising, wala na sa kwarto.
At after nga na mga kainan na ganap mga palalabs, syempre natapos na tayong maglaba at nagpahinga tayo. At nagulat ako, wala na sa tabi ko si Palalabs at eto, naglilinis na pala ng sasakyan niya mga palalabs.
Siyempre,
Siyempre, kung tayo busy-busy, si Palalabs daddy, hindi rin magpapakabog, kailangan busy rin siya.
at aba, kita
Kita nyo naman, may paakyat pa, Spider-Man yarn.
Pero ganyan talaga si Palalabs Daddy, basta may free time niyan, hindi niya nakakalimutan laging linisin yung sasakyan niya, mga palalabs, hindi talaga yan pabaya. At gusto nga niya na makita na yung pagmumukha niya sa sobrang kintab ng sasakyan niya, mga palalabs. At eto, ang inday nyo, Kuya Koy, napahinga na yan, syempre sa maghapong trabaho, paglalaba, paglinis at kung ano-ano pa. Eh, kailangan din natin ng pahinga at tumabi na nga rin si Palalabs at alam nyo na, ay, yan na mga palalabs, salamat sa panonood.